Nag-courtesy call sa Malacañang isang opisyal ng Japanese Liberal Democratic Party ngayong araw. At pinangunahan naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang oath-taking ng mga bagong opisyal na isang samahan ng mga mamamahayag. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mahalagang papel ng mga mamamahayag kasabay ng kanyang pangunguna sa panunumpa ng mga bagong talagang opisyal ng Association of Philippine Journalists ng Samahang Plaridel Foundation Incorporated. Ipinunto ng Pangulo na ang mga miyembro ng media ang siyang nagsisilbing daan para malaman ng publiko ang mga pinakahuling kaganapan sa bansa. Dagdag pa niya, na kabilang sa mga ginagawa ng mga mamamahayag ang magbantay sa mga tiwaling gawain ng mga opisyal ng pamahalaan.
You likewise help in holding public officers, including myself, accountable for our actions, recognizing our work when we do well and pointing out shortcomings whenever our work does not measure up to our sworn duties.
Kasabay nito, hinimok ng punong ehekutibo ang media na maging katuwang ng pamahalaan para matulungan ang publiko na tukuyin sa kung ano ang totoo at hindi, lalo na sa panahong naglipa na ang fake news at artificial intelligence.
I also trust that you will continue upholding the integrity of your profession by ensuring that practitioners live up to the highest ethical and professional standards of journalism. Let your commitment to responsible, ethical, and fair reporting be the guide in inspiring your colleagues and aspiring journalists to follow your footsteps in the Fourth Estate.
Patuloy naman anya ang hakbang at pagsisikap ng pamahalaan para itulak ang ligtas sa environment maging ang kapakanan ng media practitioners sa pamamagitan ng Presidential Task Force on Media Security.
We will also foster an environment where members of the media can continue to freely practice their profession in a manner that is fruitful, rewarding, and meaningful. Let us continue to work together in nurturing a truly free and safe environment for all media personnel towards the Bagong Pilipinas that we dream of in the years ahead.
Kaninang hapon, mainit namang tinanggap ni Pangulong Marcos Jr. sa Malacañang si Japanese Liberal Democratic Party Secretary General Motegi Toshimitsu. Dito ipinunto ng Pangulo ang mas matibay pang relasyon ng bansa at ng Japan at binigyang diin ang patuloy na suporta ng bansa sa mga adhikain ng Japan. Sinabi naman ni Toshimitsu ang kahandaan ng Japan sa pagpapalakas pa ng relasyon nito sa Pilipinas. Nagpaabot din ito ng simpatya sa mga apektado ng Super Typhoon Carina. Nag-courtesy call din sa Pangulo ngayong araw ang bagong miyembro ng Monetary Board ng Bangko Sentral ng Pilipinas na si Walter Wassmer. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.